Okay, ito mga sir, mayroong dinala sa atin na Click 150 na may problema sa part ng makina. Ito, padre natin. Yan. Ayan yung tunog niya mga sir. Yan, pina-check niya na sa iba. Tensioner daw yung problema. Nung pinalitan ng tensioner, problema pa ito, anong ginawang manual na napakahirap kapag ka manual tensioner ang ginamit natin. Lalo dito, hindi naman natin na-adjustan ng hindi tinatanggal tong throttle body natin. Saka isa pa kung bakit ayaw ko gumamit ng manual tensioner, kasi sinisira niya lang yung mismong chain guide natin sa loob. Yan, mas maganda pa rin yung automatic na chain guide. Kapag ka ganyan tunog mga sir, matic na may problema dyan, andyan na yung piston, may kayod yung block, ganyan kasi nagbabawas na siya ng langis. Ngayon, para makita natin yung pinaka problema niyan, kasi hindi nawawala, bubuksan natin. Yan, tatanggalin natin to dito hanggang sa yung kwan, radiator. Yan, patayin natin para hindi na uminit kasi yan, gagawin na natin. Kaya buksan muna natin kasi nagbabawas na rin ito ng langis. Kaya buksan natin para makita natin. Malamang baka gasgas yung block nito sa piston. Parang yung sa nakarang upload namin na ano, na kulay blue, na Click 125 na kulay blue, halos ganito yung tunog din nun. Gasgas yung ano, yung block sa piston. Parang nag-stack up na yung ano, yung piston ring na isa, kaya nag-uumpugan na yung piston kapag ano, umiikot yung sigunyal. Pero para makasigurado tayo, bubuksan natin kasi pinacheck na sa iba to, ganun pa rin yung problema niya. Ito mga sir, tanggalan na natin yung ano, yung cylinder head, cylinder block, at ito na yung piston niya. Oh. Yan, gasgas na gasgas, nag-uumpugan. At sa part din ng makina niya, parang nasalangan yata ng ano, fake oil. Ano, kubot mo yan, ano? Block. Yan, gasgas oh. Yan, gumastos lang si sir doon sa manual tensioner. 1,2 raw yung presyo nun, siningil sa kanya. Kaso hindi pa rin nawala yung ano, yung ingay, dahil hindi naman yun ang problema. Ang problema itong ano, piston saka block. I-check mo na rin yung valve guide niya. Kaya mapapansin mo yung ano, yung abot mo yung head.
Carbon deposit. Basa. Yan, ibig sabihin, dahil sa gasgas ng block saka piston, dumadaan na yun. Ito na yung bagong block natin mga sir. Yung piston mga sir, binigyan ko na lang si sir. Hindi naman po yan gamit na gamit yan. Binigyan ko na lang siya para makatipid-tipid siya. Kumbaga, pinalitan lang natin yung piston ring, yung binili ni sir, saka yung block. Saka yung mga gasket. Kapag 150 yung motor ninyo, gasket na gagamitin nyo, pang 150, huwag kayong gagamit ng 125 kasi overheat po yan. Kaya dapat pang 150 pa rin. Saan yung piston niya? Yan. Ito yung piston. Yan, ito yung piston niya mga sir. Ito yung nagpapaingay sa kanya. Yan, pilitan natin yan. Binigyan ko lang din si sir ng piston para makatipid-tipid ng konti. Makabawas. Pati yung valve seal mga sir, pinalitan din natin. Ayan, balik mo rin lahat. Valve seal naikabit na rin. Na-regrinding compound na rin. Tapos dalawang beses na hinugasan ng gasolina para secure na walang maiiwang grinding compound. Kasi kapag may naiwan na grinding compound, matik, sisirain niyo yung loob ng makina. Okay, tama sir, naibalik na natin yung makina. Assemble na natin. Tapos na yan na yung tunog niya. Yan, vibration lang sa flarings. Tapos yung tunog ng makina nang nakaminor. Ayan, tahimik na tahimik na siya. Dahil sa ano, sa piston. Okay, balik mo na. Goods na goods na yan.